Good morning mga kadiyo. Titingnan natin itong bull race natin kung ano ang kaparehas niya. Tapos meron akong nabasa doon sa group chat natin o sa group page sa F B na Honda Click daw yung kaparehas. So itry natin tingnan kahit di pa sira tong bull race ko para maliwanagan lahat. Sana sundan nyo tong video na to. Ginagawa ko to para sa atin lang at may makukunan tayo na idea sa mga darating na magbibili ng Dio. So itong nakapatong sa upuan ko ay ito yung knuckle bearing ng Honda Click o bull race ng Honda Click. Yan yung sa lower part. Ito yung bulitas niya. Tapos ito yung sa upper part ng bull race, yan yung bulitas niya. So itry natin susukat, isusukat natin yan doon sa mismo sa bull race natin. So ito yung top bull race. O tingnan nyo, malaki yung sa Honda Click, tapos maliit naman yung sa Dio. So ibig sabihin hindi siya talaga kasya doon. At itong takip, itong takip ng Honda Dio mayroon siyang thread. Uh, ito namang takip ng Honda Click wala. So kailangan pa gagamitin pa rin yung takip ng Honda Dio para magamit yung upper part ng or takip ng Honda Click. Yan yung pagkakadiferensya noon. So kayo na bahalang maghusga kung ano ang gagawin nyo. At least mapapakita ko sa iyo. Uh, dito naman tayo sa lower part ng knuckle bearing o bull race. Ito yung pangbaba ng Honda Click. O yan, maluwag. So talagang hindi siya pwede doon. Tapos ito yung takip. So maluwag pa rin. So hindi siya pwede sa pangilalim. Mayroon kasi sa talagang sukat yung Honda Dio. So yan lang po ang may ibibigay ko na impormasyon sa inyo. Kayo nang bahala kung tama ba ko o tama ba yung nabasa nyo doon sa F B page o sa group chat natin. Basta sa akin, hindi pwede yung Honda Click. Yun lang. Salamat po.